Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ayon kay Robert, wala nang point na mag-move on siya dahil nawala na rin si Lynette sa kanya. Ngunit kinukumbinsi siya ni Lynette na ang isipin ni Robert ay ang mga anak nito, lalo na si Zoe at Annalyn. At isipin din ni Robert ang kanyang papa at ang kanyang kapatid na si Giselle. At ang mga taong nagmamahal kay Robert. Sinabi rin ni Lynette na huwag hahayaan ni Robert na mawala sa kanya ang Apex. Dahil lang kay Moira, iniengganyo rin ni Lynette si Robert na bumalik sa pagiging doktor nito, na huwag niya hayaang mawala ang Apex kung gusto ni Robert na maging legacy ito para sa mga anak niya. Nag-research pala si Lynette ng mga paraan para maibalik ni Robert ang lisensya niya. Kaya sinabi niya kay Robert ang mga dapat itong gawin para pwede pa rin itong maging doktor. Pag nag-aral uli si Robert at mamatay ng mga seminar, maaari niya maibalik ang kanyang lisensya sa pagiging doktor at huwag niya itong sasayangin. Dahil sa mga sinabi ni Lynette, nabuhayan uli ng loob si Robert at maging ang pag-asa nito. At sinabi pa ni Lynette na gawin ito ni Robert para sa sarili at sa mga anak nito. At nagulat si Robert dahil inalikan siya ni Lynette. Ngunit nagising rin siya sa katotohanan dahil siya ay nagde-daydreaming lamang pala. Sa kabilang banda naman, lumapit si Harry sa kanyang daddy at hiningi ang pagkakataon na maisayaw niya si Annalyn. At tinanong ni Annalyn si Harry kung mahirap ba kasama sa bahay ang daddy nito. Ngunit matagal nang hindi nakakasama ni Harry ang kanyang daddy sa bahay dahil magkaiba sila ng tinitirahan. At sa pagkakaalala niya, ayaw lang ang daddy niya ng makalat. At sinabi ni Harry na ang gusto lang naman ng daddy nito ay maging masunurin. Kaya kung masunurin si Annalyn sa hospital, dapat maging masunurin ito sa bahay. Kaya sinabi ni Annalyn na parang hindi niya kayang sumunod palagi. Sa lugar naman kung nasan si Lynette at si Robert, lumapit si Michael para sabihin na baka hinahanap na ni Carlos si Lynette. Na sinagot naman ni Robert na nagpaalam siya kay Carlos na mag-uusap sila ni Lynette. At sumagot naman si Michael na konting respeto naman dahil bagong kasal si Lynette at si Carlos. At sinabi pa ni Michael na mahirap nang patagalin ang pag-uusap ni Lynette at ni Robert dahil baka may gawin pa si Robert kay Lynette. Kaya para hindi na magkaroon pa ng gulo, sinabi na ni Robert na pwede nang umalis si Lynette. At tuluyan na itong nagpaalam. Nag-usap na si Annalyn at si Robert at nagkamustahan. Kaya ibinalita ni Robert na nagkausap na sila ni Lynette. At kahit hindi sila ang nagkatuluyan, masaya pa rin si Robert dahil in-inspired pa rin siya ni Lynette. At si Lynette lang rin ang nagparamdam sa kanya na kaya pa pala niyang abutin ang pangarap nito at pwede uli siyang maging doktor. Kaya sinabi ni Annalyn na hindi pa naman huli ang lahat, na maaari pa din iyong gawin ng tatay niya pagkatapos ng therapy. At nandito lang si Annalyn para suportahan ang kanyang tatay. Kaya mas lalong na-inspired si Robert at sinabi niya na hindi niya bibiguin si Annalyn at ang nanay nito. At ilang sandali pa lumapit naman si Lynette at si Carlos para magpaalam at mauna nang umuwi. Nagpasalamat naman si Annalyn kay Carlos dahil pinasaya nito ang nanay Lynette niya. At niyakap ni Carlos si Annalyn.
Pagkatapos naman ay niyakap ni Annalyn ang kanyang nanay at tuluyan na silang nagpaalam. Nawa naman tuluyan na maging maligaya si Lynette sa piling ni Carlos. Siyempre malalaman natin yan sa mga susunod na kabanata. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!